Ayan, magluluto tayo ngayon ng tambakol na ginataan. Ayan, ito mga ingredients niya. Bawang, sibuyas, paminta, uh, chicken cubes, luya, siling green. Ito guys yung isda na uh, lutuin natin. Ayan guys, naayos na natin. Nilinis na natin yan bago natin ilagay sa kawali. Kailangan guys, eh, linisin nyo maigi para yung dugo matanggal talaga. No? Ayan. Ayun, ilagay na natin yung ingredients guys, yung pinakita ko sa inyo kanina. Yung bawang, sibuyas, paminta, chicken cubes, luya. Ayan, nilagay na po natin yan dyan, no? Sabay-sabay na natin. Paksiwin muna natin guys, no? Yung, yung tambakol bago natin lagyan ng gata. Ayan, nilagyan ko na ng suka. Ayan, may suka na po. Ayan. Ayan guys. Ayun. Ayan, nilagyan natin ng asin. Ayan. So ngayon guys, ilagay natin, no, lulutuin na natin. Ayan. Pakuloy natin ng uh, fifteen minutes. Ayan. So ayan, luto na. Ayan, lalagay na natin ng uh, yung unang piga ng uh, gata, guys. Unang piga muna, no? O, inayos muna natin. Wag na natin, wag na natin uh, haluin guys, no? Kasi para madurog, baka madurog. Ayan, nilagay natin yung unang piga ng gata. Ayan, nilagay na rin natin ng sili. Ayan, para mangamoy siya guys. Ah, mangamoy siya. So, pakuluin natin. Yan, kumulo na yung unang piga. So, lalagay na natin yung pangalawang piga, guys. Ayan. Yun. Sarap na. So, pakuluin natin ulit. Ayan. Ayusin natin yung sabaw sa gilid-gilid. Pakuluin natin ulit. Tsaka natin na uh, timplahan ulit guys. Oh. So, ngayon, eh, pag kumulo na, ah, titimplahan na natin ulit. So, ang nilagay ko guys, um, nagtimpla ako dyan ng uh, uh, asukal konti, tsaka patis. Ayan, para pang-balance lang. Hindi ako naglalagay ng magic sarap guys. Ayun. Shout out dyan sa aking mga followers. Shout out dyan sa mga bagong subscribers. Salamat sa inyo guys sa support ninyo. Sa mga kuya, ate, sa Eagles po. Maraming salamat sa inyong mga support dyan, no? Sa bawat club. Um, mabuhay po tayo lahat. Ayan, salamat sa aking mga followers. Ayan, sa mga nag-comment sa aking mga video, sa kinilaw, yan. Salamat sa inyo guys, no? So yung mga gusto magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo sa aking uh, comment section para ma-shoutout po kayo sa next na mga video ko guys, no? Salamat! Salamat sa mga support-support ninyo guys, no? Ayan, lutong-luto na po yung ating uh, ginataang tambakol. Ayan, masarap na po yan. Ready to eat na. Okay na. Sarap na. Ayan. Ubos-ubos na naman yung kanin natin dito. <laughs> Tapos may konting sili. The best talaga. Ayan. Salamat sa inyo guys sa support. Salamat. Bye-bye.